Pero... Maraming maraming salamat, June. Maraming maraming salamat. Natatawa nga ako kasi, siyempre, ang dami-daming nang-iintriga sa akin about getting the best actress. Mm -hmm. Alam nyo, <laughs> hindi po ako nakikipag-away yun sa best actress. Hindi ko po, po alam, ibinigay po yun sa akin. Kung kine-question nila, yung mga jurors sa tanongin nila kasi wala naman akong alam dyan. And then, ang dami-dami nilang, ano, oh, may nilaka. But again, sanay na tayo dyan. Yeah. Uh, you know, sometimes... Win, we'll lo, you, yeah. Sometimes you, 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 win, sometimes you lose. Ganun lang naman talaga. Sa so, tinagal-tagal ko na rin sa business na to, hindi naman para gumawa pa ako ng yeah. magic sa mga awards. I think I'm yeah. very, very, very thankful with all the blessings. Kahit paano, nakatikim na naman tayo niyan. At saka, Abby, Kaya ako, sa mga babash, yes. eh, huwag na ko kayong mag at hindi ko naman susulohin yan kung gusto nila. They can, ano, because lahat naman ng naging nominees, they gave their best. Lolo Paz sa totoo lang, tingnan muna nila yung listahan ng mga juror kung may mabibili doon, <laughs> di ba? Eh, ang tataray nung mga yon Si LT po mm -hmm. mabait, pero si LT, sa, yung ano lang, yung, yung, yung talagang deserving doon siya, di ba? Chito Ronyo, di ba? Even si Jerry Olea eh. na ito, sa entertainment plus, ang arte-arte po ni Jerry, ayaw niya na yung mga <laughs> issue uh -uh. Po, uh, At ma artist siya sa mga pelikula, pintasera siya pag ano. At saka Ate B, Uh, eto, narinig ko talaga ha. Hindi dapat talaga lumabas. Pero dalawa lang ang hindi bumoto sa'yo. Majority po, oo. Uh, ma, uh, may mga umaamin po. Majority po ng best actress votes ay uh, dalawa lang po. Uh, napunta po kay ate B at dalawa lang po ang hindi bumoto sa kanya. ko Kung...